Paano mag-input ng gender sa Excel na mabilis? Kung hindi mo pa alam, tara, ituro ko sa'yo.
So mga kaalam, pa-out na sana ako kaso nakita ko ng manager ko. Nakiusap siya sa akin baka pwede daw tumarush kasi gusto niya ma-identify yung gender dito sa mga list of name niya. Kumbaga parang ganito, male, female. Kumbaga to si Kenrick, male yan. Tapos ito si Evan Lake Burke, male din yan. Si Jax, male din yan. Kung ganyan yung ginagawa mo, tuloy mo lang. May tuturo ko sa inyo yung technique na baka makatulong sa inyo. So first, clear ko muna to. Tapos dito, yung gender na column na yan, pwede mo naman hanggang dulo, highlight mo, then control 1 para mapunta sa format. Then punta ka sa custom, lagay mo dito yung formula na ilalagay ko dyan sa comment section. I-paste mo lang dito. Then yan yan. Kumbaga 1 is equal to male, 2 is equals to female. Then click OK. So dito, lagay na rin ako dito ng sample para makita nyo. So dito, 1 is male, 2 is female. So dito, hindi mo natatype lahat. Lagay ka lang dito ng 1, o parang ganyan. Tapos 2, female yan. So 1 male, 2 female. So 1 male, ganyan. So basic na basic lang siya, di ba? Hindi ka na mahirapan. So ganun lang siya kadali. I hope makatulong sa iyo yung technique na to. O siya, bye-bye na. Out na ako eh.
Gusto mo bang matuto mag-Excel sa halagang 39 pesos lang? Yes, you heard it right. 39 pesos lang. We offer Excel learning materials PDF na pasok na pasok sa mga beginner's choice, budget-friendly, at limited offer lang to. But wait, there's more. One-time payment lang to at lifetime access na rin. Bukod pa rito, downloadable at printable na rin to. O ano pang hinihintay mo? Message ka na sa akin ha! Paalam!